Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng walang kamatayang Salveo Barley Grass.
This portion is brought to you by Salveo Well, saving lives. Salveo Barley Grass.
Ayan, so mga ka-flyers, dumako natin sa ating ikalawang segment. Ano po? Ito po ang The Micro Agenda. At ngayong araw po ng Miyerkules, ang pag-uusapan natin ay about po sa serbisyong ibinibigay po ng CARD MBA na kung saan ito po yung automated nila na chatbot. Ano po? Para kung kayo po ay may mga katanungan regarding po sa insurance hatid ng CARD MBA, hindi na po kayo kailangan pumunta po sa opisina or pumila para po masagot ang ating mga katanungan. Meron pong binibigay or ipinakikilala ang CARD MBA na chatbot na kung tawagin ay e-tanong mo. E-tanong space mo. Okay? So kung kayo po ay nasa Messenger, i-type nyo lamang sa search bar ang E-tanong space mo, M-O. Ano po? And then, yan po yung itanong mo mula po sa CARD MBA. And then, pwede ka na po mag-type ng mga tanong at presto, sasagutin po yan ng itanong mo Messenger bot. Ano po? Ayan. So mga kasiguro, mga ka-Card MBA, may tanong ka ba tungkol sa iyong insurance? Si Carmina ang may sagot dyan. Ayan. Would you like to meet Carmina? Si Carmina po ay inyong CARD MBA Information and Assistance Chatbot sa Messenger. Gamit ang itanong mo, pwede ka nang magtanong tungkol sa insurance products or policy ng CARD MBA anytime, anywhere. Hanapin lang ang itanong mo sa Messenger, i-type ang tanong mo at presto, may sagot agad si Carmina. Walang pila, walang hintayan, may instant information ka na agad. Okay? Huwag kalimutan mga kasiguro, ano, mga ka-card MRI members. Kung may katanungan ka tungkol sa inyong insurance, ano po, medyo naguguluhan ka, pumunta lamang sa inyong Messenger, i-type po sa search bar ang itanong mo, E-tanong space mo. And then, pwede ka na mag-type ng mga tanong mo and presto po, sasagutin niya ni Carmina ora mismo. Okay? Ayan. So, thank you so much.
When the days are dark and the nights are long, in their embrace, we feel so strong. Through every storm, through thick and thin, Family's love, where it all begins.
Okay, hello mga ka-flyers, mga katribo. Ano po, yung ating segment na The Micro Agenda ay hatid po sa atin pa rin ng Salveo Barley Grass at ng Larsky Perfume. Ano po?
Maraming salamat, mga katribo, sa patuloy na panonood. Alam ko nakasubscribe ka na. Hayaan mong iwanan ko sa inyo ang mga salitang inihabilin ni Jesus sa ating inang simbahan upang manatili ka sa pananampalataya. Matthew chapter 18 verse 18 to 21. I tell you the truth, whatever you forbid on earth will be forbidden in heaven, and whatever you permit on earth will be permitted in heaven. I also tell you this, if two of you agree here on earth concerning anything you ask, my Father in heaven will do it for you. Amen. Hanggang sa next video, mga katribo, like, share, comment, and subscribe. Ito ang The Flyers TV.